I-announce ay tungkol sa ano, sa buhay natin. Yung buhay ay turing pamilya din yon ay hindi porkit may pera ka, wag mong pagyabang sa tao at ano, sa kaaway mo. Porkit mahalin mo lang at ano, kung yung pera mawawala din yan. Yung kasama ang importante dyan ang kalooban mo. Wag mong yabangan porkit mayaman ka at ano, doon ka ay ano, malulungkot may pera ka. Oo, may pera ka kaso wala kang pamilya. Yung habol mo ay pamilya. Wag mong habulin sa business mo at ano mo, support mo. Oo, ang tingin nyo, gusto nyo may trabaho. Siyempre, may time din yung, kung may trabaho ka din, siyempre may time din yung makasama ang pamilya mo at kaibigan mo. Siyempre, nandiyan din yan. Di mawawala yan sa ano, sa trabaho. Importante ay ano, pamilya din. Thank you, I like and subscribe.